Ito mga katropa, one thousand five hundred oh. Antigo, baka hindi pa tayo pinapanganak eh. Eh, relo pala pala to, eh, relo. Relo ano?
O, relo nga yan. nineteen eighty.
Pa, Max oh. Magkano Max mo rito?
one seven no.
Asa ito? Dalawang libo to. Max ng ano to? Click. Ng Honda Click. Magkano ang hataw mo na ito?
three five na yun. Bigay three five.
three three five, pati yung isa na yon.
two one six.
Ito, ah, eh, yung specs niyan.
two five six.
two five six.
Tayo, battery ako ng GoPro, tay. Battery ng GoPro, yun, oh.
S J Cam eh. S J Cam. Isa. O yan, magkano, magkano yung ganyan mo? two thousand five hundred oh, sa mga nagko-collect na ito, oh. Mga, ganito mga ano, oh. Ay, ito pa Peter, oh. Oh, ayan, oh, yung kanyang ano, bago na naman to. Talagang, uh, tayo mo mga ano, ah. Pag napanood nyo itong video na to at uh, nakita niyo at gusto niyo ng mga ganitong mga ano at uh, mas makakatipid kayo ng uh, price, eh punta. Alright, alright mga katropa. So andito naman tayo ngayon sa Burautan sa Carmen Planas. At wala ako nung ng last Sunday eh. So, mga katropa ha. Pero bago lahat ha, magsha-shoutout muna tayo sa ating mga katropa. Yung katropa nating mga kapulisan dyan sa Taguig City. Uh, yung ating mga magigiting na pulis. Headed by uh, Police Colonel uh, Bulaso, sir. Shoutout po sa inyo. At uh, I salute you. Keep up the good work. Okay mga katropa, it's showtime! Ito mga katropa, dito tayo kay uh, Kuya Tisoy. Kuya Tisoy, good morning. Morning. Boss Abon, morning. No, pa, kaganda oh. Ba? Ang ganda ng mga latag mo ngayon, ayos ah. Puro mga antigo. Oo. Oh, oh. Ayun, mga antigo. Ah, antigo.
May C C T V camera ako.
Ay, Kuya Ramil.
Ay, marami.
Good morning.
C C T V camera. Ay,
Ang ganda naman, oh.
kaya mo? C C T V camera.
Ito, mga katropa, one thousand five hundred, oh. Antigo. Baka hindi pa tayo pinapanganak, eh. Eh, relo pala pala to, eh, relo. Relo, ano?
O, relo nga yan. nineteen eighty-six, biri mo. nineteen eighty-six, eighty-six.
nineteen, ano? nineteen eighty-six?
Hmm.
Ay, tao na ako.
Hindi, eighteen.
eighteen eighty-six.
Oh, eighteen eighty-six.
Ito mga katropa, oh. eighteen eighty-six pa.
Lahat ba may taon?
Wala, yun lang. Lahat ng bangka, yun lang yung bangka niya lahat eh.
Walang niya.
Yan lahat ng bangka na no, nineteen eighty-six.
Malupit ito. Eh mga katropa, oh.
eighteen eighty-six. Yan lahat ng bangka.
Ginawa pa siya, eighteen eighty-six pa, oh.
Ano ba, eighteen? eighteen ba?
eighteen.
eighteen eighty-six.
eighteen, sixty-nine.
one thousand five hundred yung mga katropa, oh.
eighteen, tsaka sixty-nine.
Tingnan nga.
Ang binabayaran dyan to, yung mga signature.
Hmm. Pa, Max, oh. Magkano Max mo dito?
Ah, one seven, no?
Ah, kay kuya.
Asa ito? Dalawang libo to. Max ng ano to?
Click.
Ng Honda Click.
Tayo tawad ko.
Oh, ito mga katropa, dalawang libo lang, oh. Dalawa na to, no? Isang pares na, no? Ito, dalawang libo lang to. Ha?
Kaya mamili na kayo.
Oh, negotiable mo pala ito. Mga katropa, oh, punta na kayo dito ngayon, no? Baka maabutan nyo pa.
Mabigat yan eh, Michael Cortez.
Ayan, maganda ito.
Ito, nabi na itong kabayo, eh.
Ah, nabayaran na yan. Magkano, magkano, magkano yan?
Naya, bayaran na eh.
Magkano yan, ganyan? Magkano yan?
five hundred yan eh. Binawaran four hundred, binigay ko na.
Pambata yan.
Antik din, antik yan.
Yan, mga puro mga antigo sa...
Antik din yan.
Oo. Oh. Ito, katropa, oh. Huwag kayong laging doon sa unahan lang, mga katropa. Nandito, ang uh, burautan talaga na makakapamili kayo ng mga magandang klaseng uh, mga buraot. Eh, dito po sa dulo. Oh, ayan, ah. Ate, shout out, ah. Shout out, shout out. Bago na naman yung cellphone mo, no?
Bago naman sir.
Hmm.
Nabenta na yung dati eh.
Ah. Uh. O, magkano naman ang ano mo niyan? Magkano naman ang uh, ano mo nito?
Ito yung ano yung brand new yan, Vivo V fifteen.
Vivo fifteen, ano? Ito, ito, ito yun, ano? O, magkano ang hataw mo nito?
three five na yun. Bigay three five.
three, three five, pati yung isa na yun.
two one six.
Ito, ah, eh, yung specs niyan.
two five six yun.
two five six, ito two five six din. O, ah, sixty-four.
sixty-four. Sikanan na lang kasi kaya mura. Ito brand new to eh, three five.
Ah, ah, uh, silyado pa naman eh. Ito second hand na, medyo mababa na ang price nito. Magkano price nito?
one six.
Oh, one six ha mga katropa, one thousand six hundred. Negotiable pa ba o oh, may bawas pa?
Oh, may bawas pa yan.
Ayan na, eh katropa ha. Eh katropang moto, security moto.
Card, card mo to vlog.
Ah, security moto vlog. Shoutout po ha, shoutout. Dami mga anik-anik, mga katropa oh. Anik-anik ni katropa.
Eh, pwede nyo halukayin ha.
Oo, oh, halukay, halukay. Walang problema sa halukay. Ano itong ano mo, katropa? Ito, ano to? Ah, smartwatch, oh. Magkano benta mo rito sa smartwatch?
Alin po, battery po wala niyan, ma'am. Pwede po natin ano, gusto nyo. Lagyan natin. Pwede natin lipat yung battery kung yan ang gusto nyo. Ayan, pag wala pang battery, fifty lang. Pag lagyan natin ng battery, one fifty po.
Ba, mayroon ka. Ayos, ah.
Pag may limandaan ka, sa'yo na yan.
Oo. Limandaan lang, oh.
Wala ka na po problemahin dyan. Kapit-bahay nyo na lang.
Oo. <laughs> Oo, yung, yung mga yung, yung mga sensitibo. Nako, marami. Nako, marami sa amin yan. Ay! Ay, mga katropa, mga latag, oh. Mga boss, morning. Okay, mga katropa, doon tayo. Yun, sa dulo. Oh, may C C T V na siya, oh.
Kahit saan ako maglakad, ano bang kulang, hindi ako ma- hindi ako ano, kapila-bila.
Tay, battery ako ng GoPro, tay.
Gusto niyo ba babay, easy money?
Battery ng GoPro,
S J Cam, eh. S J Cam.
Latag mo, ukay boy!
Hindi compatible ito, eh.
Di pa kailangan ukay ko dito!
Hirap talaga hanapin ang neto, battery.
Tangina, kahit saan ako tumayo, kahit saan ako maglakad, pera iniisip ko. Di easy money, oh, saan pa siya?
Okay, mga katropa, gaya ng dati, traffic na naman dito sa uh, Burautan ng Carmen Planas. So, ang daming mga tao. Linggo kasi, oh, parang mga katropa, oh. Ito.
Kasyo maliit, ito.
O yan, magkano, magkano yung ganyan mo? two thousand five hundred, oh, sa mga nagko-collect na ito, oh. Mga, ganito mga ano, oh. Ayan, oh.
Nilagyan mo na pintura. Pininturahan mo na. Original.
Sport ka. Sport ka dito. Aba, ang bigat, oh.
Uh, pero ito, hindi to remote. Ano to? Display lang. Ay, magkano? Ito mo rito? three hundred.
Ano ito, boss blower?
Vacuum. Okay, thank you. Ano, ano, meron na. Battery, wala pa rin. Pare, battery, battery. Boss, meron ka bang naitatabing mga battery na GoPro?
Piso kuha mo na ito. Piso kuha mo sa akin yan. Kuha ba na? Kilo.
Okay. Boss, ito yung ano, pag ginanyan mo, magkano agad? Magkano ganito mo?
Sarado sandaan.
Piso? Eh, ano to? Iko
Sarado mo sandaan. two twenty.
Iko-connect pa natin to, boss.
Diyan lang, diyan lang, diyan lang, diyan lang, diyan lang. Stay put.
Yeah, balikan ko yan mamaya. Napakarain ng mga mapakinabangan pa rito sa Burautan, no? Eh, mga katropa, oh. Yung mga second hand, may mga brand new. Ay, si Boss Peter, oh. Oh, ayan, oh, yung kanyang ano, bago na naman to. Talagang, uh, tayo mo mga ano, ah. Solid na naman, oh. Ba't wala yung pwesto mo ron?
Pahinga muna ako.
Ah, ayun ron, oh. Hala, hala, halukay. Eh, mga power tools, mga katropa, oh.
Traffic, traffic, traffic.
Naman ako isip.
Solid ang tao, solid. Solid ang tao. Thank you. Ayan, may mga power tools mga katropa. Oh. Ayan. Ito lahat, ayun, mga power tools. May mga barena. So, hindi nagpapaano si Boss Jun. So, kung gusto niyo pumunta rito mga katropa, pag napanood niyo itong video na to at uh, nakita niyo at gusto niyo ng mga ganitong mga ano at uh, mas makakatipid kayo ng uh, price, eh punta kayo dito sa sa Burautan sa Carmen Planas. So hindi sinasabi, hindi pinasasabi ni Boss Jun yung ano presyo. Kayo na lang ang mag-walk in dito sa pwesto niya dito. Sa may ano, uh, malapit sa may video yan mga katropa. Kaya kay Boss Jun. Boss! Kapampangin! May eh, may ano ka, may itlog ng ebon. Sabi ko sa'yo, tira mo ako ng lima eh. Pag ano ko, wala, na, wala ka na kaagad.
Kasi ano eh, agad kinuha eh.
Kasi mahirap mag... Eh, mahirap eh.
Maaga ako nakakauwi.
Tayo. Tay, good morning ha.
Maaga kami nakakauwi kasi maaga kami nakakauwi.
Ganda ng Samsung ni tatay oh. Quality oh. Sa dami kasi ng tao pag Sabado eh, no? Eh, mga cellphone ni tatay ha. Dito kayo ha, kung pupunta kayo dito sa Carmen Planas, kay tatay eh, no? Kay tatay Muslim. Oh, ito mga sapatos oh. Ayan.
Ano tay? Otro ka pa.
Dito lang sa Burautan ng Carmen Planas. Kagawad, good morning. Oh, ngayon kung nakakailangan naman kayo mga katropa, kailangan nyo ng mga mga mano-manong tools. Eto, kay Kagawad, ayan, oh, andito lahat yung kanyang mga ano, martilyo, pambomba, lagare,
Pambukid talaga.
bota, ayon, kato, meron siya.
Baka display mo sa bahay mo, kahit pa display, pwede rin.
Oo, oh, pa-display. Oh, shoutout Kagawad ha. Good morning.
May kawali pa siya, oh. Kompleto na nga lahat, eh. Okay. Oh, quality, oh. Quality. No? Sino bang player ang sumusunod nito? Sinong player ng N B A? Jordan. Oh, Air Jordan, Jordan nga pala to. Hindi kasi ako mano. Lebron, no, no? Malupit. Eh. Ito mga katropa. Sa mga nagko-collection ng mga toys na ganito, mga tropa, dito na sa may planas, ha. Mga uh, bicycle parts, mga upuan, andito rin, meron din. Ito, sa mga ano, toilet pa, ano. Oy! Oy, shout out! Elmo, Cubes, and Kasiti. Ayun o, nakita kita kami apat dito ha. Ah, ayan o. O katropa, ano yung ating ladies ngayon?
Kita kayo tayo magkakamukha.
<laughs> Ito, itong circular mo. Magkano itong circular mo?
Ano to? May damage na to, walang carbon.
May damage yan?
Magkano dyan? Oh, two hundred lang.
May damage eh.
Wala, wala na siyang carbon.
Hmm. Wala kang power tools.
Wala na, ubos na eh. Yung ano ng battery, charger.
Charger saan? Ito, nagsama-sama ko na. Nagkita-kita pala kami nitong uh, mga vlogger. Ito, si Kasiti, si Katropang Elmo Balyoso, saka si Katropang Cubes. Oh. So, ito yung mga sapatos, oh. Wala na naman yung puti. Oh, shout out ha, shout out. Shout out sa mga katropa natin. O, ano